Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon. Ayan, uh, kasalukuyan na nagpapakawala tayo ng mga ano natin, mga lahi ng mga kapos natin. Ayan, lahi ng kapos natin yung mga yan. Mm. Tatlong yan, magkapatid yan. Mm. Uh, magkapatid sila sa nanay, pero sa tatay, same na kapos din kasi yun eh. Kaya related lang silang, uh, silang tatlo, tat dalawa. Related silang tatlo, yan. Then dito, yan, yung mga ibon natin na yan is pang ano natin ng B B C, kaso hindi pa nga natin may training dahil hindi pa sila na-ranging sa atin mga A B L. Iyan ang problema natin. Malapit na. Uh, by December ten na yung first training natin, hindi pa sila naronda sa atin. Anong petsa na ba ngayon? twenty-six o twenty-seven na ata ngayon. So ngayon, dapat itong week na to magrondahan na. Kasi medyo mahaba-haba na, nasa kalahati na yung pakpak nila. Oh. Yung first at saka second primary nila. Kaya kailangan uh, mabugbog na natin sila kahit two weeks sa rondahan. Ang nangyayari kasi sa kanila mga A B L is nabibilad lang sila dito araw-araw. Hmm. Huwag nyo nang intindihin to. Itong young bird na yan at saka yun, yung isa, yung pang-stock bird natin na to. Yan, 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 yan. Yan. So ngayon, apat lang talaga. Then ito yung pang isa, pang lima. Pang limang uh, B B C. Pero ito, matitraining na natin yan sa P U F kasi kanina may training na P U F ng Apalit. Then alam ko, Pulilan na sila. Hmm. So titingnan natin kasi ma-advance to, ma-advance to sa training kaysa dito sa apat. Kasi yung apat di pa natin na na pupersa sa liparan. Pero bago naman natin yung tinanggalan ng mga bagwis is hataw na hataw ng ronda sa atin yan. Kaya ngayon, pipilitin natin two weeks silang magro-ronda sa tayo kaarga ng uh, B B C. Kaarga na siguro tayo by uh, Tabang o Mindanao Avenue. Ayan, diyan na tayo kaarga. Yung papunta na ng Rizal para medyo batak na batak yung mga ibon natin mga abel. Ayan. Kailangan natin silang ano eh. No choice naman kasi tayo sa mga ibon natin kasi umaga kasi nagtitinda tayo ng Mami Pares. Then, umaga, itong mga to is dito lang, available lang sila sa bilad. Kasi sa umaga, pag pinalipad ko yung mga ibang ibon ko dito na naronda, halos isang oras na nalipad sila. So ngayon, hindi ko mababantayan. Kaya ang ginagawa ko, every morning, pagputok ng araw, six o six thirty, bibilad ko na yung mga ibon ko dyan ng mga nakalaban. Then yung mga hindi nakalaban, nandun naman sa loob. Then, pagdating ko ng mga alas onse o alas onse ng ano, pasensya at nabubulol pa, uh, alas onse trenta, uh, doon ko pa lang sila mapaparonda. Pagkaronda nila, pagbaba nila, doon pa lang ako magpapakain sa kanila. Yan. Kalimitan kumakain mga ibon ko is alas onse o mag-aalas dose na mga A B L. Siguro, Ang mangyayari sa akin, this south, medyo babaguhin ko yung routine ko. Ang gagawin ko, bago ako umalis ng bahay ng mga alas sais o bago mag alas siyete, maglalagay na ako ng patuka doon. Mga limang scoop lang. Para kahit na tanghali ako magpalipad, medyo may laman na yung sikmura nila. Kasi pagdating kasi ng alas singko ng hapon, full pack naman kasi yung pagkain nila. So ngayon, ang mangyayari sa akin yan, adjust na lang. Siguro mga alas singko, konti na lang din yung pakain ko kasi umagang-umaga magpapakain din uli ako. Then tanghali, konti, kaso magiging three, three ano eh, three times a day ako magpapakain. Kaya yun ang ayaw ko sana eh. Pwede rin siguro, konti ng umaga, pagdating ng hapon, yun lang. Ah, sakto-sakto lang para hindi masyado tumaba yung ibon natin. Kasi gusto ko lang mga abel talaga, two times a day lang kumakain yung ibon ko. Kasi pag three times a day, nako, medyo, hindi naman sinasabing tataba. Parang hindi ko lang ah, nasusubukan yung ganun. Kasi nga umaga talaga, walang ano dito, walang, may tao naman dito. Yung biyenan ko, aso nga lang, nagbabantay ng anak ko, hindi naman marunong sa kalapati yun. Kaya wala rin akong magagawa. Kaya ang gagawin ko na lang, didiskartehin ko na lang yung mga ibon ko kung paano gagawin ko niyan. Kung talagang every tanghali na lang ako magpapakain, or pwede rin umaga, bahala na, bahala na si Batman. Tingnan natin. Itong mga ito mga abel is yan. Mga summer natin yan, T G R C pala. Tatlo pala silang T G R C. Hmm. Ayan oh, panay itim. <laughs> Itim na itim. Then yung mga natira dito, mga kabel, is mga ano rin, T G R C din at saka B B C summer. Hmm. Meron pa kasi tayong mga ano dito eh. Ah, alam ko, meron pa tayo dito ano. Ano ba tong anak mo dito? Hindi ko alam kung P U F tsaka ano to, pare, tong dalawang to eh. Ito naman, ay, P U F pala to tsaka isang B B C. Kaso titingnan natin kung aabot to ng B B C ng summer. Medyo hindi ako masyado ano dito kasi. Ewan ko lang, bangkain kasi. Kita nyo mga kabel, oh. Pansinin nyo. Ito, ang ganda ng katawan nito, kita nyo. Kahit na, hindi pa natin naawakan, kita nyo. Hmm. Ganda na ng katawan. Gusto maligo eh. Then dito, kita nyo, to. Oh. Maliit. Maliit na ibon talaga. <laughs> Maliit na ibon, ayan. Maliit na ibon, ayan. Hmm? Pero siyempre, hindi natin masasabi. Wala naman sa itsura yan eh. Ilipad natin para malaman natin kung mananalo o hindi. Then dito, asan pa yun? Ayan. Pinaliguan nga pala natin si Peter Lapot. Ayan, Peter Lapot natin. Eh. Kasi ito kasalukuyan, hindi pa talaga namamaris dito kasi bago nga lang sa atin to. Bagong kuha lang natin to, siguro mga two weeks pa lang. Kaya hindi pa siya sanay dito sa loop natin. Gusto ko nga sana si Peter Lapot is ipares dito kay Saldi natin na Peter. Ayan o, yung tanda natin na ibon na yan. Kita nyo, itsura pa lang, tandang-tanda na. Diyan ko sana gustong ipares. Kasi medyo may edad to eh. Maganda to eh. Mm. Sigurado. Kaso lugon nga yung mukha niya. At panigurado mga abel, itong ibon na to, magagamit natin to this, ano na, this coming na, ano, this coming ng south na ilalabas ng B B C. Hmm. Yan. Next out na yun, bale twenty twenty-five. By December na uli. Magto twenty twenty-six na nun, yan. Doon na natin yan mabibreed at ma- mailalaban yung mga anak. Sigurado mailalaban natin mga anak niyan. Ang, uh, yun nga, south. Tapos summer na ng twenty twenty-six. Yan. Ngayon kasi, winter, hindi natin magagamit talaga. Wala pa siya. Hindi pa siya talaga lumalandi. Then eto, inaabangan na lang natin ma pisa si Victor. Ayan, si Victor at saka si ano, Peter B. Yan, hinihintay na lang natin silang makapisan dalawa. Tapos, uh, iya-young bird natin yung dalawang anak nila mga kabel. Hmm. Then dito, yun, update ko lang kayo. Itong isang ibon dito na anak ni Peter. Ayan, anak ni Peter na yan at saka ni Litar. Meron nang nakakuhang isa dyan. Yung isa akin, yung isang hen doon sa kumuha sa akin. Ayan. Lalagyan natin ng personalized. Papakita ko sa inyo pagka ano, nasalpaan na natin. Ngayon kasi, hindi pa masalpaan kasi medyo maluwag pa, malalaglag pa. Siguradong ano yan, uh, tutukain lang ng mga magulang at ilalaglag lang dyan. Kaya hayaan na lang muna natin sila dyan. Then dito naman, doon sa mga nagpapasingsing sa akin dito, update ko lang. Ayan, pait, paitlog na. Paitlog na yung ating, paitlog na yung ating ano, ah, uh, Peter at saka si ano, si Binstra. Ayan, malapit na. Konting kembot na lang, mamaya may egg na yan. Hmm. Kahapon pa yan nasa pugad eh. Ayan, yan yung update ko sa mga ibon natin.